Good morning, good morning mga ka-jeeping. Ayan, andito kami ngayon ni kapatid sa bago naming project. Ang gagawin namin mga ka-jeeping ay magbububong kami ng paupahan dito na ano, gagawing plat. Ay, papakita ko sa inyo. Ayan mga ka-jeeping, andito yung gagawin namin ni kapatid. At saka At saka mga ka-jeeping, may magandang nangyari sa aking buhay. Ayan ang aking sasakyan na dating nakuha ng ibang tao. Ayan, ito na siya mga ka-jeeping. Naibalik na, pero malaki ang nagastos ko kasi sinira nila yung makina tsaka yung ano, yung clutch lining. Ayan. Malaking bagay na sa amin to, may service kami ulit, sarili namin. Ayan. Yan yung sinasabi ko mga ka-jeeping na ano, na nakuha, ninakaw, nakarnap. Ayan. Ayan siya. Marami silang sinira pero okay lang, at least naibalik. Ayan. Uh, ito yung aming trabaho ngayon, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Lalagyan namin ng bubong tsaka mga pinto bago puploringan. Ewan ko lang kung kami na lahat ang gagawa nito. Ayan, bububungan namin to mga ka-jeeping para hayahay. Kulang palitadahanan pa to. Plastiran pa. Ayan. Ayun, dalawang kwarto, isang sala, tapos C R, at saka pinaka-kitchen siguro to. Ayun yung C R sa loob. Ayan. Bali tatlong ano to mga ka-jeeping. Tatlong kwarto, kumbaga. Ito naman yung septic tank. Ayan, sobrang laki. Ayan. Ito yung ano namin, unang gagawin. Ayan. Dalawang kwarto, isang C R at saka isang kusina. Ayan.
Ito muna ngayon ang aming gagawin kasi wala pa kaming project na football ground. Kaya kung saan kami pwede, doon lang. At least hindi tayo nababakante na mawala ng trabaho kasi lahat alam natin. Yan, yan lang yung lamang natin sa lamang sa lamang. Kasi hindi nakalamang. Kaya ang sudan alamang. Ayan. Ah, diba? Ito malamang kusina to, yung kabila ano, ah, C R, tsaka dalawang kwarto. So typical lang siya mga ka-jeeping. Puro typical lang, sa tatlong room na yan. Pero ang lalaki. Ang lalaki ng kwarto. Tingnan natin yung isa pa. Ayun yung isa. So inaantay pa namin yung materyales. Pero nauna na kami dito para i-prepare yung mga gamit. Ito pa yung ano, isa. Ayan. So typical lang siya. Ito dalawang kwarto ulit. Pero malalaki mga ka-jeeping. Malalaki, malalaking kwarto to. Ewan ko lang kung kami na lahat ang maggagawa nito, pati flooring, plastering, tiles, pagkabit ng mga lababo, inodoro. Pero okay lang yan. Kaya natin yan, hambog tayo eh. Ayun, ito maliit ang ano dito. Parang maliit na ang C R. Pero mahaba. Mga paupahan to mga ka-jeeping. Ayan. Hanggang dito lang muna mga ka-jeeping ang ating uh, munting video. Ayan mga ka-jeeping, hanggang dito lang muna ang ating uh, patimpalak. <laughs> Paalam!